Ayan na po ang papaya. Patay na. Bukas putulin. Ah, sa ano, Sabado putulin ko na to. Pero hindi ko putulin ng sagad lang dyan na sa puwa. May ano. Ito, ito. Baka sakaling tumubo pa eh. Hmm, update tayo. Ayan aking luya. Hmm, may kapalit ng papaya ulit. Ayan oh. Tapos malunggay. Yung tanglad ko yung yumabong oh. Hmm. Ang dami kong ginawang ano, poste ng kadyos, natutumba pag umulan, malakas ang hangin. Ayan. Hmm. Tapos mga kamuti kong puti, ayan. Ang daming kagat ng piste. Hmm. Hindi ko alam kung ano pang spray dyan eh. Ayan. Naubos ang dahon, ayan oh. Hmm, ayan oh. Hmm. Ano ng piste, ayan oh. Ayan oh, mayroon pa nga oh. Hmm, lumilipad pa ang buwang. Tapos may bago akong tanim na alugbati. Ayan oh. Hmm. Isang puno lang dagdagan ko yan. Meron na ako doon pinatubo eh. Dagdagan ko mga dalawang puno pa ulit. Masarap kasi ito sa ano, sardinas. Kaya sa tuna, igisa mo lang. Tapos yun po lang kamote. Tumaba na naman. Ayan siya. Ang daming talbos ulit. Pwede na ulit magsardinas. May kamote. Talbos ng kamote. Tapos yung ano, talong ko, oh, nabuhay. Ang tagal na niyan po ngayon lang nabuhay. Siguro sa ano, sa klima, ayaw niya ng ano, malami, mainit, mainit. Mm. Saglit lang. Pati dito sa apakan, ayan oh. Tumutubo yung kamote. Masarap sa kahit sa sardinas lang igisa eh. Mm. Mm, sa may mga ano dyan, U T I at saka sakit sa bato. Ayan oh, sambong oh, panglinis oh. Ang yabong na ulit. Sobrang yabong ng sambong. Sobrang yabong ng sambong.
Ayan oh. Oh. Ayan. Ito ang medicinal na serpentina. Napakarami po niyang tumubo dito sa ano, harap ng bahay. Alright. Thank you. Ayan. Every second week nag-ano ako dito, naglalaga ng pitong dahon tapos iniinom yung ano, yung tubig na pinaglagaan. Ayan oh. Wala nang mga ano, uod. Kasi dati inuod yan eh. Inaabangan ko tapos sinisilip ko dito sa ilalim. Pag may kinainan, tinatanggal ko tapos pinapatay ko. Wala na ngayon masyado. Dati ang dami. Okay na, mataba na siya. Okay. Wala na, wala na kagat. Ah, meron pa rin. Hindi ko alam kung anong piste yan eh. Ano pa yung nakaraan, uod. Malaki. Nakuha ko. Ay, wala naman. Nagtatago siguro sa ilalim. Pag nakita kita, huli ka. Ayan, hayaan mo na. Wala na makita. Okay, bye-bye.